Kagahapon pa, gipasiradaan sa Cebu Port Authority kung CPA ang mga pantalan subay sa pagkansilar sa biyahe sa tanang batang sa barko tungod sa bagyong tino. Mga pasahero nga na-stranded, may pasilong sa mga luwas nga shelter din sa syudad. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Din sa barangay Tinago Gymnasium na abtanamo ang dulan sa 20 ka mga stranded passengers gikan sila sa Mindanao ug padong unta sa Bohol apan naabtan sila pagkansilar sa biyahe ug wa na makadayon si Delialiano nagdali unta nga makapauli kay namatay ang iyang bana sa buhol apan wa siya na tungod sa bagyo stranded na wa mi kaabot sa barkong ang padulong tubigon wa na tugote sa Cebu Port Authority nga makasulod ang mga pasayro sa ilang pasilidad hinungdan nga ila una kining gisiradaan delikado matod pa ang mapantalan sa storm surge. Sa phone interview sa commander sa Philippine Coast Guard, Central Cebu, Captain Jerome Lusada, ipadayag niya nga wa na isakinan pandagat ang itugutan nga makabiyahe. Ang tanang barko ipaadto na sa mga dapit nga kataguan aron malikay sa kadaot sa Bagyong Tino. Tungod sa pagkansilar sa biyahe at doon mga pasayro nga na-stranded. Sa kinatibukan, 337 ka mga pasayro ang stranded sa nagkaniyang pantalan sa Sugbo. Adunay 45 ka mga vessels ang stranded o 88 usab ang rolling cargos. Samtang ang nakapangita o kataguan maabot sa 182 ka vessels o 177 ka mga motorbanka. Naka-heightened alert ang Philippine Coast Guard na andam na ang mga personnel o mga kahimanan sa pagresponde sa epekto sa Bagyong Tino. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.